Oh, grabe ulan. Ang tindi ng ulan, mga guys. Yan mga guys, kahapon tsaka ngayon, ganun pa rin ang panahon dito sa Kamaynilaan. Super duper ulan pa rin. At nandito tayo ngayon sa may Valenzuela, mga guys. Tuloy-tuloy pa rin ang biyahe namin kahit bumabaha na yung Kamaynilaan. Basta hindi pa daw naabot hanggang sa ilong yung ano, baha. Sige, pick up pa rin. Yan, good morning sa inyo, mga guys. Good morning sa mga subscribers at sa mga silent viewers dyan. Sa ating mga dabarkads dito sa larangan ng YT. At sa ating mga OFWs dyan, good morning. Ganito ang sitwasyon ngayon dito sa Pilipinas. Yan nyo naman yung kalangitan. Galit na galit. Yan mga guys, nag-away doon, no, ang gwardiya tsaka ang driver. Na magsusuntukan yata yung mga yan. Yan si Tanda. Yan, shoutout kay si Badong at saka kay Farmer Boy TV. Shoutout sa inyo mga guys. Ayan, nagpi-picture picture na. Oh. Yun. Yan. Di. Banatan nyo. Shotgunin mo, guard. <laughs> Yan mga guys, nakatutok. Hindi nila alam. May nagbibideo sa kanila. Titingnan natin kung sino mauna dyan, mapikon.
Gusto niyo sumikat?
Oo, gusto niyo ba sumikat? I-upload ko to. Eh, konting diferensya lang, idaan lang sa magandang usapan yan. Ayos na.
Kayo na nga lang yung magkamukha.
Magkamukha na nga lang kayo dyan eh.
Nag-aaway pa kayo.
Oh. Sige. Yung isang gwardiya, parang gusto talaga lamunin niya yung isa eh, oh. Huwag naman ganon. Daan lang sa magandang usapan yan, ayos na yan. Oh. Sige, naka-video kayo dyan. Sige. Oh. Ha? Yan mga guys, umalis na. Buti naman eh, nagkaunawaan din sila.
Daan sa ano, sa mainit na ulo. Ang lamig-lamig na nga ng panahon eh. Dahan lang. Ayan na si OIC, dumating na. Ano yan, reinforcement. Kaso tapos naman na. Tapos na yung ano, palabas.
Kikindat-kindat ka lang yan.
Yan mga guys, si Chief, nagpunas na lang ng motor niya. Doon na lang dinaan yung galit. Yung isa nandun, yung nasa may pinto, yun yung medyo ano talaga. Medyo gusto niyang lamunin <laughs> yung pahinante. Ano naman. Easy lang, easy. Cool lang, cool. Be cool, man. Be cool. Taga saan ka ba? Hindi ka ba taga Legazpi? Yan mga idol, magandang hapon. At hindi magandang hapon natin, maulan pa rin. Tingnan nyo naman yung bahay namin, itong banda yun, oh. Yun. <laughs> Doon banda. Dilim-dilim.
Doon sa'yo.
Kita ko nga doon. Doon yung mga anak ko, naliligo pa yata sa ulan. Sabihan ko pala yan mga yan. Ay, kita nyo yun mga idol. Baka tanaw nyo yung parang, ano ba yan? Eiffel Tower ba yan? Yun, oh. Sa gitna ng, sa pagitan ng dalawang building na yun. Siya. Naliligo na naman si RJ doon. Yan mga guys, pauwi na tayo at maaga tayo pinauwi dahil nga daw concerned sila. Dahil masama ang panahon, pinauwi na kami ng aming bossing.
Sana all.
Hindi magkakasabay yung pangarga.
Oo. <laughs> Concerned sila, kaya lang sila ka-concern sa amin. Yun. Joke lang mga idol. May ano kasi, may kaputol kasi yung pangarga natin kaya hindi pwede iwanan yung kabila. Kailangan sabay na lang daw bukas itatransfer.
Dapat yun, yung Rojas na yun, itawag muna nila yun kay Sir Rolly.
Oo.
Kasi, hindi deliver na yan yun.
Yan mga guys, pagmasdan nyo naman yung kapaligiran dito. Oh. Sarap magbulalo pag ganito mga panahon. Yan, sa mga probinsya natin dyan, ingat-ingat po. Lalong-lalo na yung mga prone sa landslide, baha. Dito sa Maynila naman, prone dito, baha. Landslide, wala.
Water slide.
Oo.
Alam na ba ni ano na pwede na expressway?
Nino?
Ni Wing Van ba?
Yun ba?
<coughs> Ewan ko lang.
Alam ko yan, alam ko.
Ay, walang alam alam kasi.
<coughs> Excuse me po.
Ay, kanina nga lang din natin alaman.
Oh.
Kaya nga.
Shout out, idol. Dahan-dahan lang. Madulas ang kalsada. Makakarating din tayo.
Yan mga idol, nandito na tayo sa may Santa Mesa area. SM Santa Mesa. Hindi talaga ng ulan mga guys. Ang mga tropa natin dyan, mga nag-spear fishing. Si Badong, yon. Ingat-ingat lagi sa laot. Mga bay. Kay Dalaguete Spearo Fishing, kaya dyan sa Dumaguete. Shout out. Kay Maskarang Vlogger. Shout out sa'yo, idol. Kay Heromo Dodoy, shout out dyan sa Pagadian. Ah, Dipolog pala, Dipolog, sorry. Magro-road trip lang tayo mga guys. Hanggang pagdating sa garahe namin. Ito na tayo mga guys sa may Kalentong na to. Mandaluyong area. Nakabili nga niya ng Huawei Pura X-Image.
Nasa loob na tayo ng madilim.
<laughs> Ayan.
Oh, dito na.
Parang boundary pala yun, yung madilim na yun.
Oh.
Ito, liwanag na ito. Pag dito kanina,
Oh, kita mo. Nasa loob tayo ng madilim eh. Yung nakikita natin kanina.
Yun oh, tinan mo sa likod oh. Dilim-dilim oh.
Kaya nga.
Ayan na mga guys, kinukuha na kami ng bagyo. <laughs> Ayos lang yan kasi tagal din natin naranasan yung ano, tag-init, grabe.
ganda nga ito eh.
Kaya wag muna tayo magreklamo sa ganyang ulan na yan. Bawi-bawi lang yan. Dito tayo exit mga idol sa Quirino. Para malapit tayo sa aming ano, garahe. Baba ko muna mga idol kay may buhaya. Yan mga guys, nakatawid na tayo doon sa ano, toll gate. May mamaw doon kaya binaba muna natin yung ating ano, cellphone. Ito, putol pa rin talaga to, no? Siguro hindi na to dinugtungan pa, no?
Papuntang ano yan, Unilever.
Kaya nga.
Doon yan sa ano, sa Lacson yan.
Ayun, Lacson eh, ano na yun doon, di ba? Babaan na.
Ano ba yung
Thank you. Ano tayo sa may Quirino na tayo mga guys. Yan mga idol, kung napapanood nyo itong video ko, o baka napadaan lang sa inyo. Mga truck driver dyan, close van. Yan, pwede na tayo ano, pwede na tayo pwede na tayo uli ano. Huwag pagkanda loko-loko dyan sa <laughs> Skyway.
Ano talaga? Ano ba talaga?
Nabubulol ng mga idol. Ano ba talaga, kuya?
Pwede na muling humataw mga idol sa Skyway. Pero ano may oras, alas 10. Alas 10 ng umaga, pwede na tayo pumasok dyan. Pag wala pang alas 10, wag. Mag-U-turn kayo. Ano man yan? Unsa man na? Wala naman. Ah, nandyan. Sige, tumangka. Sige.
Yeah, ratsa rin yung ratsa dahil.
Oo, di.
Ay, sus.
Oh.
Ibig pwede.
Wala yan, wala siguro ano yan. Nagluloko-loko lang yan.
Baka nagugutom na.
Oo.
Ay, ratsada na ratsada yan pag ganyan.
Oo, kung may pasyente yan.
Tatlong hininga na lang.
Na. Oh. <laughs>
Oh, mamaya-maya ulit isa.
Ay siya, utoy. Sarado man din eh.
Tayo ah.
Ayan, mga guys, dito na tayo sa ano. Ano ba to? Manila Zoo. Ang ganda na ng Manila Zoo mga idol. Kompleto na ng hayop.
May isang nakawala na sa tower.
Yung isa nga lang nandyan sa tower. Hipo.
Tower seat.
Hipo.
<coughs> Hippopotamus.
<laughs> Kanina pag-parking ko dyan, mababaw lang tubig. O, tingnan mo ngayon ang lalim.
Kaya puno-puno sila eh.
Oo. Oo.
Ah, dalawa na.
Ah, inang yan.
Ay, di kabila, na.
Ah, ano na to?
Wala na.
Resort. Adriatico Resort.
Goodbye rice na tayo dyan.
Ano tawag dyan? Adriatico Resort?
No. Yan.
Ah, na kayo tumuloy.
Santras.
Aba.
Masisira buhay nyo.
<laughs> Ayan.
Dito na kayo sumakay.
Parang mayroon na pa.
Ah, wala. Malalim yan.
Malalim.
Malalim yan, oh.
Abutin yan, te. Baka maabutin yung weight ko dyan.
Baka pati panty mo basa dyan. Yan naman mga idol, oh. Bahang baha na dito to. Mamaya no, tapat ng Rizal Stadium.
Ito, oh. Sila Pogi. Inyo na nga ang airport. Pati ba naman dito? Nagmamadali ka pa?
Kaya nga, kala mo mauubusan ng kalsada eh. Dito na nga lahat. Papogi ka, boys. Ganon. Banatan ka nito sa gitna ko ba? Pati panga lunukin mo. <laughs>
Wow naman! Wow! Wow!
Joke lang mga idol, di kami ganon. Friendly kami. Hanggang ano lang tayo niyan, hanggang joke-joke lang.
Isusubo ko ng buo yan.
<laughs>
Ay, wag kuya, sabi ni Rodney.
Kaya naman mga guys, walang problema. Basta wag lang yung mga mababang kotse na. Delikado, baka maiwan mga bumper. Yakang-yaka sa unit natin mga guys. Problema. Dito na tayo kay P. Ocampo.
Wiwiw.
Wiwiw. Medyo maaga-aga makauwi itong mga pogi ah.
Gano'n na yung dugo, oh. <laughs> Eh talaga, kasi dugo yun eh.
Oh. Walang ano yon, tetano.
Tanggal pati mata ng ano, no? May ano yung pinakaparang puno.
Ah, ito ayos ah. Sari-sari na yung impento.
Pwede na mag-alaga ng tilapia dito mga idol. Sa garahe oh. Na. Oh. Grabe.
Labas natin ha. Ano natin?
Ito naman si kuya oh. Ba't yan ka kasi nagpumarking kuya?
Si Uncle.
Yan mga guys, nandito na tayo sa garahe. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli.